So nakikita niyo ito, mga kahigh blood, so meron naman tayo tutulungan na niya hospital, so karoma niyan, siyempre, niya mangni sa tabang, na siya ko imanto sa Manila, Hospital Manila, giya imanto. So giyoto, nggilain tano, mga kahigh blood, o. At ito ba yung bagong hospital ng Manila, no?
Ito, ito.
Papasok kami dyan?
Oo.
Saan kami magpa-parking ng motor? Pwede naman dito.
Oo.
Tonaa i ngaran iyan oto, Manila Hospital, ah? Tonaa i ngaran iyan oto, Manila Hospital? Giya, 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 giya. Maap na kan. Ay, yung building na yan. Ayan, ayan yung entrance niya.
Makikita mo dyan, entrance na yan, oh.
Papasok kami. Ah, thank you po.
Tapos may isa na ginagawa. Tapos yung isa, yung ano ba yung PO? Oh, tapos yung isa na yun, ano ba? Santa.
Kataya, kataya, niya to namin.
Oo, oo.
Saan? Ano? Lagi to. Lagi kilala. Ha? Ano? <laughs> Ito man pakasold siya.
Yung mga sira, sir.
Ah, na sige.
Ilinta na, kailangan ko na.
Ate, dito na Hospital Manila bago. Ha?
Nani so Manila so?
Naro sa likod ro.
Ano likod?
Di ako ni bago kon. Koto so kowan, waiting for longer.
Agi na so kowan, oway.
Di ka niyan?
Lagi na sa likod ka na, kailangan ko na.
Di ya.
Yan na, yan na,
Ah, na sige. Ataro nga kami niya siya. Oh, nandito yata sa taas. Di ba pwede pumasok diyan? Ayun na nga, hindi, ngayon pa lang ako pupunta dito eh. Kuha na, kuha na.
Huwag kayo mag-video, nakikita kayo ng puhor, oh. Pagalitan nito.
Oo.
Kanya sa harapan ng puhor, eh.
Ah, sa harap ba? Pero naman, okay naman doon. Pero okay naman, pwede naman mag-video doon sa labas doon.
Bawal nga rito sa loob ng ospital, sa bakod. Bawal rito, hanggang loob. Nakikita kayo ng puhor, oh.
Ito na. Panood, may nagbabantay rito. Ha? Nakikita yan sa IT.
Sige po, sige po. So, kaoto mga kahighblood, nirampay tano ron. So, inibgay tano ron a tabang. So, giya ron a Manila Song. So, mga kahighblood, da ko makasondot to ka di bawal so kasold. So, da ka pan maka-follow sa giya page akn na follow ako san dn. Sa na pebo sa kamay ito, na di ko di mambgay sa tabang. Kaya dapat iro mga kahighblood.